Ingat po ang lahat. Masama ang ating panahon. Mas mainam po na mag-stay na lang sa bahay kapag wala namang mga importanteng pupuntahan. Ayan, ingat-ingat po tayo. Mahirap na ang magkasakit. Ang aking alaga si Timmy ay gustong-gusto lagi nasa bubong. <laughs> Titingin pa. Ayan, gustong-gusto niya lagi dyan. Pag nasa labas siya, yung mga kinukutkot niya yung kahoy ng bubong. Gustong-gusto niya dyan naglalagi. Diyan siya naglalaro. Ito, ito naman si Tatum. Ayan, gustong-gusto naman naglalaro dito sa mga sampay ng damit ko. Nako. Ayan, pinaglalaroan nila yung aking mga sampay na damit. Diyan sila naglalamierda. Yung aking mga alagang ibon na makukulit. Ayan, pag nasa labas ng kulungan, ganyan sila. Kung saan maisipan na ano, maglaro. Sobrang kukulit. Ugali pa ng mga yan, kung saan may ginagawa, doon yan mga yan maglalagi. Ganyan sila kakakulit. Pero nakakatuwa sila at nakakalibang. Merienda muna tayo guys. Ito, dami ko na namang mami merienda dito, pasalubong ng aking anak. Yan, lagi yan. Sa tuwing uuwi, eh, lagi may pasalubong sa akin. Basta yan ay umuwi ng bahay, hindi pwedeng walang bitbit na pasalubong sa akin. Thank you, Nak. Salamat sa merienda. Hopya. Thank you, Nak. Sobrang maalalahanin niyang anak ko na yan. Alam na alam yung mga favorites kong ano, pagkain. Marami akong favorites pero hindi ako nagbibibili kasi alam nyo na, ayoko ng gastos. Pero yung anak ko na yan, ako, alam na alam niya na mga favorites ko. Kaya yan, pagka yan ay uuwi ay laging may pasalubong sa akin. Sobrang maalalahanin. Gusto lagi eh ako'y nakangiti pag siya'y darating. <laughs> Ganyan yung batang yan.
Thank you guys for watching. See you on my next video. Bye-bye.